Good day sa inyong lahat mga ka-farmer. Ngayon, i-update ko po kayo ngayon sa aking black soldier fly larvae insectarum. Good day sa inyong lahat mga idol. Ngayong araw na to, i-update ko kayo sa aking black soldier fly larvae love cage. Kung ano na nangyari sa aking pag-alaga ng black soldier fly larvae. Samahan niyo po ako mga idol para ipakita ko po sa inyo paano magpalit ng pagkain sa ating mga baby larvae. So tara! Shout out nga pala sa lahat ng mga nag-comment sa aking previous na mga video. Katulad ni Alan Paul TV. Brad, shout out sa iyo. Bangsa, Bangsa to. Brad, shout out. You know Pinas, you know Pinas. Hello po, salamat po sa pag-comment po sa aking previous na video. Rans TV, Rans TV. Idol, salamat po. Magina Roll Kinel PH. So yun po ang kanyang YouTube channel. Kay Simply Susie, salamat sa pag-comment sa aking previous na video. Kay Crispin Prin, kay Alan Mirasol, at marami pong iba. So hindi ko na po kayang isa-isahin lahat ng mga nag-comment sa aking previous na video. Salamat po sa pag-comment ninyo, pag-like, at saka sa mga baguhang subscriber sa aking YouTube channel. Salamat po. Titiyakin ko pong meron po kayong mapupulot ng mga idea, mga aral sa aking mga content. Katulad nitong pagkukulture ng black soldier fly larvae na kung saan in the future, ito na yung new generation style of farming. Ngayon, magpapalit tayo ng pagkain sa ating black soldier fly larvae. Ito yung soya. Ito yung ginagawa ng taho. So meron kasing tahoan dito sa amin. Kinukontrata ko yung sapal ng taho na ako na lang kukuha. Kasi tinatapon lang nila to eh. Ito yung pinakadabis na pagkain ng black soldier fly larvae. Ito po yung soya, kikiluhin natin. 1 kilo lang kailangan natin para sa isang kalahating kilo ng larvae. So kalahating kilo.
Ito na, 1 kilo na po lahat. So itong larvae na to, 300 grams lang po to. Ito ilalagay natin sa 1 kilo na soya. So ito na po yung 1 kilo na soya natin. Ayan. So ganyan po ang pag-prepare ng pagkain sa ating mga baby larvae. Ito yung baby larvae. Mga 6 days old to siya na edad ng larvae natin. So papakainin na natin siya. So talaga dito ang pag-aalaga ng ganitong black soldier fly larvae, kailangan mo ng eksperimento kung saan yung malalaki yung black soldier fly larvae natin, kung saan malaki, doon ka na mag-focus sa anong klaseng pagkain yun. Dati, ang nilagay ko sa kanya, yung mga pagkain ng mga rotten vegetable, okay naman yung result, malalaki naman. Pero based sa akin experience, nilalagyan ko siya ng fermented amino acid. So malalaki yung mga larvae natin pag nilagyan mo ng fermented amino acid. So gagawa din ako nito in the future kasi itong fermented amino acid para ito sa mga halaman natin, sa mga animals, sa mga livestock. Maganda siya, na nakakatulong siya para maging mataba ang ating mga livestock, lahat ng mga alaga. So lalagyan natin itong soya, sapal ng soya. Lalagyan natin. So ayan na, nakalagay na siya. So ngayon ilalagay natin yung kalahating kilo na larvae. Ayan po, binuhos na po natin yung 300 grams na baby larvae. So ito po yung tamang pagpapakain ng ating black soldier fly larvae. So makikita natin dito yung from larvae to prepupae. So ito yung experimenting tab natin. Ang susunod natin gagawin video, from prepupae to hanggang lilipad na siya. So ito yung experimenting tab natin para ipakita ko po sa inyo paano siya from baby larvae to prepupae, prepupae to magiging flies na siya. So i-update ko kayo from time to time itong mga baby larvae natin kasi <laughs> yan ang request ng ating mga manonood na hindi ko po na nagawa ng video. So ngayon, starting ngayon December 29 hanggang 15 days or 20 days magiging prepupae na to. So hanggang sa susunod sa panonood nyo sa aking video, support nyo lang po ang aking video.
Para i-update ko po kayo sa mga paano mag-aalaga nitong black soldier fly larvae para makatulong sa inyong mga inalagaang mga livestock. Yan po ang aking lab cage ngayon. So empty na talaga sila. So dyan sa box na yan, dyan ko po nilalagay ang aking mga prepupae, yung mga black na black soldier fly larvae para mag-transform siya into flies. So ano yan kasi, ang tawag niyan dark cage, o tatakpan yan siya para doon mag-transform ng flies. So ito na yung mga seeds. Ito na yung mga seeds ng mga naiwan sa first batch kong black soldier fly larvae. Napakarami. So isipin mo na lang itong lahat. Isipin mo na lang itong lahat gawin nating prepupae. Paliparin natin doon sa lab cage na yan. So sigurado <laughs> iitim yung lab cage natin. Ito na, ilalagay na natin sa bago nilang pagkain. Ganyan. So ganyan karami. Maliit na lang kulang niya para maging kalahating kilo. Kumbaga 100 grams na lang kulang niya. Lagyan natin yan mamaya. Ganyan siya kumain. Napakarami nila. Maganda kasi yung mga soya mga idol kasi napakabango. Hindi katulad ng mga rotten vegetable na galing sa mga market, mabaho. Apal ng soya bean, wala talaga siyang baho.